Ito. Ayan, oh, ano siya, oh, ito na ang lettuce ngayon. May pares na, ano yan? Ah, may meat kami dito. Oh, yan, oh, diba? Try. So, ayan ang aking mga junakis. Mga pamangkin ko, mga gusay. Oh. Alright, welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. Please don't forget to like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi guys sa aking mga ina-upload na videos. Kaya tara, samahan niyo ako, bisitahin natin ang farm the Lettuce in Town ni Sir Francis. Wow, good morning! Oh, good morning, afternoon na pala. Ano ba yan? Ayan. Nag-ano sila sa... Ito yung the Lettuce in Town ni Sir Bayon on Sir Francis. Ito yung farm niya. <laughs> Nakarating na gud sa wakas. Nakarating na ko dito oh, sa farm. Very nice. Oh, yan, the Lettuce in Town. Ang farm nila, pa-improve ng pa-improve.
Ikot mo doon.
Ay man ang harvest ng kare. Oh. Wow. Ito ang para
Parang palit yan dito.
Pagpalit yan. Wala ang aking stand. So, ikot tayo dito guys sa ano sa farm ni Sir Francis, my brad. Oh. Ito, matagal ko na itong inaasam-asam mapuntahan. Ngayon, nandito na ako. Nakapunta na talaga. Oh, diba, ang ganda. Very nice, oh. Wow. So, next time mga kaibigan, hindi lang to ganito. Ma-enhance pa ito. Oh, ito yung business niya na lettuce. So, kung sino pong mga gustong mag-order, dito lang po kan Sir Francis sa the Lettuce in Town Farm. Ito, oh. Ito yun, oh. Next week siguro to. Next week na ito, ma-harvest na to, Bing, no? Oh, yan, oh. Ready for harvest na yan next week, oh. Yan. Ito na naman ang kasunod. Ayan, ganyan pala, oh. Ayun, may kasunod pa pala doon. So, papa-improve pa to nila next time.
Ilan to? Ilang layer to? Ilang hilera? 1, 2, 3, 4. So, apat na hilera. Pero pababa, nakaano siya. Hagdan-hagdan, oh. Ah, ganda. Galing. So, bukod sa naka, ano dito sa hilera, mayroon pa dito sa mga gilid, oh. Ilang extension, oh. Yan. Malaki rin. Pisto. So, punta tayo sa kabila. Aside from lettuce, mayroon pa silang ibang mga tanim. Ayan. Mayroon tayo dito ang kalamansi. Andyan na pala kayo. Asan na yung ano? Yung stand ko. Yun, namulaklak. Oh, ano to? Markot? Wow, ang galing. Pag hindi na yan mulaki, lalaki na masyado. Ganyan lang talaga. Oh, guys, ito markot nila na kalamansi. Hmm? Ayan, yan, yan. Ready for delivery na yan?
Mm.
Ah, order pala ito guys, oh. Wow. For delivery na yan ngayon. Ihahatid nila doon sa nag-order. Oh, yan ang kalamansi nila. Oh, maraming bunga. Markot lang to guys, oh, maraming bulaklak. Naka-spray din to ta? Gin-sprayan nyo to?
Wala.
Ah, wala, ano lang? Oh, ang daming bulaklak, oh. To?
Iba lang buyak ya.
Dami, oh.
Payo-payo.
Oh, mayroon silang saluyot dito mga kaibigan, oh. Yun gusto ko may saluyot eh.
Na ate o bisin sa tubangan.
Ah, kini, kini? Paano niyo gitanom to? Sabrag mo kuha kala diri kani ang kaning kani? Oh, muni ang gikuan kay maganda yan pampabango. Mayroon kaya yan sa Korea, tanim nila. Mga ganyan.
Ito pagdasa singko.
Magdako daning itaranom.
Ang bunga.
Oo. Dala ko ang isabrag dasal kuan. Bisan sa dako nga balde.
Ito.
Yan, oh. Oh guys, may nag-order sa kanila, ready for delivery na yan, oh. So, di ba? Very nice. Dito lang sa bahay, dito lang sa ano, yung bahay nila nasa harap lang. At dito naman yung farm nila sa kabila. Oh. Ganda. So, yan ang ating ano, the lettuce in town.
Wala kang bayad sa entrance, may bayad ka mamaya pag exit.
<laughs> May bayad ako mamaya pag exit. Wala akong bayad pag ano sa entrance, pagpasok dito.
Oh, Ron, nandito yung ano nila, oh, farm. Oh, bisitahin nyo dito yung farm ng lettuce dito sa Naval, Biliran. Ito lang mag-isa, no, dito. Oh. So guys, kung mag-order kayo dito lang sa ano, sa Naval City. City na ba? O di pa? Ah, Biliran pa rin. Palbiliran.
Province pa.
Province pa rin pala. Mali ako. Oh. So kulang na lang mga kaibigan ang sangyupsal nito. <laughs> Ayan oh, nag-harvest sila ngayon. Oh, di ba? Galing. Very nice. So, kung gusto nyo mag-order, dito lang. Pwede niyo i-open ang YouTube ni Sir Francis Payunon sa The Lettuce in Town. Sa YouTube, tingnan nyo guys, pwede kayong mag-message doon kung gusto nyo mag-order. So, ayan. Baka mamaya-maya, makaulam din kami nito. So mga kaibigan, ito po ang kanilang lettuce habang inaayos nila kasi it is ready for delivery na to market.
Ito dito nag-inom. Kuang pagod gin. Ang gin na katukantos.
So inaayos nila para ma-deliver na nila sa kanilang mga customer. Pag-vlogs liwat, para mag-umpisa ka mag-YouTube.
Mga vlogger.
<laughs> Ayan, habang nandito pa oh, kasi
Hinay man moturok aw luya ang pagpanurok unya. Kuan na.
para pa din sa pitsay, no?
Oo, inana. Dagko pa ang
Oh, guys, kaya ngayon ko lang malaman ang lettuce, liso pala yan.
na mga luyong te.
Hana, oh, kini.
Tasuroy.
So, ito yung mga luyong nila. Uy, may kangkong din pala dito sila, oh. So, very nice, guys. Bukod sa lettuce, mayroon silang mga kangkong, malunggay, oh, di ba? So, hindi na kailangan nating bilhin pa. Dito na lang. Kailangan mayroon ka ring mga tanim na iba. Bukod sa lettuce, mayroon silang saluyot. So, kung magtula ka ng isda, o mayroon na tayong malunggay na pangsahog, okay? Di ba? So, ito yung ano, luyong, yung mga ano nila para sa susunod. Pila man ni kabuan ang pagluyong nani, Beng?
Ano yan?
Pila ka buwan ini bago i-transfer?
15 days yan.
Ah, 15 days lang? So guys, 15 days lang pala ito pag nagluyong ka nito. After 15 days, pwede na i-transfer.
Ito mga hintayin mo mag 4 leaves.
Ah, 4 leaves. Ah, dahon pala. Dahon palang binibilang nito pag mag-transfer ka na.
Oh guys, pag mag-transfer ka pala nito, antayin natin na aabot ng 4 leaves na ang tanim, ang lettuce. So pag 4 leaves na pala, yan o, 3 leaves pa lang yan oh. Pag 4 leaves na pala siya, pwede na siyang i-transfer ngadto sa ibang jar na lalagyan. Magsalita ka na.
Kanina pa ako naglinakad.
<laughs>
Buwaon. Waray ngani ako nakabati.
May naman reactor dito. May reactor man. <laughs> Magsalita ka, i-try mo magsalita para ngayon pa lang mag-start ka na.
Sarap to.
Ha?
Lettuce. Sa mga pinapalaman sa mga gulay, burger.
Nag-anay na.
Bagong pasibol na lettuce.
Si Jenny, nagtawag man to.
Eh,
So, ang asaan?
Lami ni siya, te. Kani ah.
Kana?
Oo.
Ang lettuce pala guys, iba-ibang klase pala to.
Oo, mga
Ako pagkakaalam ko, ito lang. Alam ko, isa lang.
more than 20 siguro.
So, ito siya ang, ano to?
Adi, andito na kami
Asa?
Kini?
Icebergs nga pang lowland.
Icebergs. Na panglulang, no?
Waray na vlog, waray ka na followers.
<laughs>
Buligi. Ron, buligi ito.
Ginbuli.
Kita.
Para na.
Ayusin mo, ikot ka doon.
Kadi, diri ka mo arap kumurot.
Ayusin mo, ikot ka doon.
Kadi, diri ka mo arap kumurot.
Kasi andito sa town of Naval.
Oh. Oh, guys, kaya ito tinawag ng Delicious Terraces in Town kasi nandito siya sa Naval, sa proper sa Naval. So, madali lang hanapin. Hindi ka naakyat ng bundok.
Ano sa oray man nararingasa?
<laughs>
Sige lang village.
Pwede
Ako sa bida.
Ay, supporter ka.
supporter kay mo, Papa. Sina, payak na na. Yakan na nga ni Papa. Ano ulit ini kay di man nagyayakan.
Kapag man script. Dali.
<laughs> Mga follower. So, ilang ano na yan? Ilang box? 1, 2, 3, 4, 5 boxes. So, ready for deliver na mga kaibigan. Sinasalita na. O, yan, yan, yan. Sabihin mo guys, nandito ako, nakarating ako dito sa Naval, Biliran, sa Delicious Terraces in Town. So, welcome to my channel, The Mel.
Ano yung background dito?
Ano bang pamagat ng channel mo?
Ano yung background dito?
Yan, yan.
3, go!
My God.
Sabihin mo, nandito ako ngayon, kasama ko ang ka-vlogger ko na si Mel Duran Channel at dito kami sa Delicious in Town, Delicious Terraces.
Ka-vlogger. <laughs> Sige, ano masih ito kayo vlogger ka? Di na vlogger.
Kay vlogger ka nga! Ano to?
Diri, adi, ako ba?
Kay vlogger ka na yan! Oh, ito na ang lettuce ngayon.
Putsa, putsa, putsa.
May pares na, ano yan?
Butang mo sa
May meat kami dito. Oh, yan. Oh, diba? Try. So, ayan ang aking mga junakis. Mga pamangkin ko, mga gusay. Oh, yan. Oh, yan, yan. Marami kami, oh, buyag.
Lohe.
Oh, hello, hey. <laughs> Hello, hey. Yan, oh. So, mayroon din kaming mais dito. So, ang ulam namin is mayroon kaming malunggay na mayroong masarap na isda na halo. Okay, may saluyot. So, the best yan, saluyot ha. Full of vitamins yan. Oh, mayroon kaming inihaw na isda. Ayan. At saka mayroon kaming yellow corn. Yan. Oh, di ba? Kumain din kayo ng yellow corn.
<laughs> Yeah.
So, masarap yan.
Tinaw, yeah.
Full of vitamins yan. Minsan lang yan. Pero, oh, di ba?
Yeah. Tinaw, yeah.
So, galing ano yan, oh. Galing Cebu pa yan, oh. Oh, Cebu pa yan galing. Oh, imagine niyo guys.
Pinyahan.
Hindi sa kapinyahan.
So, <laughs> Cebu Kapinyahan pala daw.
Yeah.
Cebu Kapinyahan yan.
Oh, kana
Oh, di
Cebu.
what lunch?
ba?
Ha?
Oh, so, that's it na mga kaibigan.
Adi.
Kumain. Samahan nyo kaming kumain. Oh, mayroon pala kaming bisita dito. Ayan, oh, nakikikain siya, guys. So, tara, let's go. Let's eat. Pina kay kauna, kauna. <laughs> So, thank you for watching, guys. Kita-kits tayo muli for the next video dito lang sa Mel Duran Channel.
Nakakuha na ito ma.
And thanks God.